Sa kabit mong mayaman! Ha?
Ang galing mo ate ah.
Kaya na namin tatlo! Alam na Ha?
Lumayas ka na, lumayas. Hindi ka na kailangan namin dito.
Alam, ikaw, puro pera na kasi ginagawa mo!
Ma sanay na kami. Ilang taon na kami nasanay na wala ka.
Bakit mahihiya?
Ay, huwag ka na mangialam dito.
Naman yun. Hindi.
Pamilya ko sila eh.
Oo nga, naintindihan kita, pamilya mo sila.
Alam mo, umpisa nung lumayas ka rito ng 20 years na ang nakakaraan. Ngayon ka babalik rito?
Oo nga, Daddy, kaya nga...
Nung maliliit pa ang mga anak natin, tinatawagan ka. Wala silang pamasahe o pangmatrikula sa kanilang pag-aaral. Ha? Kasi alam nila na yung sinamahan mo isang mayaman. Pero anong ginagawa mo? Binablock mo sila.
Daddy, nagkamali nga ako eh.
Ha?
Nagkamali ako nung sumama ako doon sa lalaki.
Nung paglayas mo at kinukuha ka nung lalaki na yon, ha? Anong ginawa mo sa akin? Halos sipain mo ko. Naglulumuhod pa ako sa harap mo. Ha?
Hindi mo naisip yun, Nay.
Para wag mo lang kaming iwan ng mga anak mo.
Hindi mo iniisip yun, Nay.
Pero anong ginawa mo? Ha?
Grabe yung pinagdaanan nila ate.
Masaya pa kayo ng kasa kinakasama mo.
Daddy, humingi nga ako ng sorry tsaka mga anak patawarin mo.
Ha? Tapos ganun ang gagawin nyo sa ganun
Dapat nga nung una ate,
Sorry!
ganun na
inisip mo na yun.
Hindi mo alam kung ano yung ginawa ni tatay para sa amin.
lang ang gagawin mo sa amin.
Pinagtapos kami ni tatay para sa college niya. Kulang na lang! Ha? Magbasura siya dyan para iba ibibigay siya sa amin. Tapos gayon, babalik-balik ka? Mag-sorry-sorry ka?
Ano bang, ano bang, ano, ano bang gusto niyong
Hindi mo kakarampot na kinikita ko.
Doon, bumalik ka na lang doon sa ano mo!
gawin ko para mapatawad niyo ako?
Sa mayaman mong kabit! Ha?
Alam mo ate ako ah, ako bilang ang...
Nagkamali ako ng desisyon na lang, kaya
Bumalik!
Ate, makinig ka ate,
ganun.
Ngayon ka lang gano'n nagsisisi.
makinig ka bilang kapatid mo. Ako, sa totoo lang, kitang-kita ko sa ng dalawang mata ko yung paghihirap ng mga dalawang mga anak mo.
Yun nga, Tol.
Pati kay kuya. Alam mo kung bakit?
Hmm.
Halos di na natutulog si kuya para na mapalaki yung mga anak mo.
Kaya nga, hindi naman niyo pwede akong pagbigyan ng isang pang chance para magkasama tayo, Daddy.
Tapos ngayon babalik ka na lang ng ganun-ganun na lang. Wala pa mga
Ha?
Hindi mo man lang inisip nung panahon na yon.
maayos na Hindi ganun kadali.
Hirap na hirap kami, alam mo yan. Wala akong kasama sa pagtaguyod ng mga anak natin. Ha? Pinilayan mo ko.
Patawarin mo ako, Daddy.
Ha? Pag-aalis ko pupunta ako sa trabaho. Pag-aalis ko pupunta ako sa trabaho. Gusto ko mayroon da, mayroon ako madadat na na isang ina na katulad mo. Pero anong ginawa mo? Imbis na tulungan mo ko, nilayasan mo yung mga anak mo.
Patawarin niyo ako.
Pati ako.
Nak, patawarin niyo ako, nak.
Tay, anay!
Hindi na.
Gusto ko magsama-sama na tayo ngayon.
Kailangan na kailangan ka namin ng nanay.
Alam mo,
Kailangan namin ng nanay. Ikaw na saan? Nagpapakasarap ka doon sa kabit mong mayaman? Ha? Dahil mapera siya? Si tatay wala? Di mo niisip yung kahirapan ng ginawa ni tatay para sa'yo, tapos ngayon, doon ka na sa kabit mong mayaman!
hirap na hirap ako. Kung saan
Ha?
Ang galing mo ate ah.
Kaya na namin tatlo! Alam na Ha?
Lumayas ka na, lumayas. Hindi ka na kailangan namin dito.
Alam, ikaw, puro pera na kasi ginagawa mo!
Ma sanay na kami. Ilang taon na kami nasanay na wala ka.
Bakit mahirap lang si tatay?
Patawarin niyo na ako.
Wala
Ate,
Bakit mahirap kami?
na.
huwag mong biglain yung mga anak mo. Alam mo bakit?
Tara na, tay!
Hindi na.
Kahit ako, kahit ako
Hindi na.
Tay, tara na!
na kapatid mo, nasasaktan ako sa ginagawa mo.
Kaya, kaya na natin yan.
Ha? Ha?
Tara na.
Tumutulong ako kay kuya! Tumutulong ako kay kuya para mawala yung mga anak mo!
Lumayas ka na!
Patawarin niyo
Hindi
Ate!
ako.
ka na namin kailangan!
Makinig ka! Ha? Ang tagal mo pinag-isipan yan! Napakatigas ng puso mo! Ha? Ngayon magdusa ka! Tanggapin mo lahat yan! Ha?